Ay, ikaw!
Akala mo
Ang tagal! Oh, grabe ka lang.
Alam Sulit na sulit, tuwan-tuwa ka naman. Uy, di ka pa naliligo. Kagabi mo pa yung suot.
Oy.
Kahapon ka pa.
Boy, boy. Parang pagising mo na sa Japan ka. Nakapantulog ka pa rin.
Tinamayan ko naman siya, oh. Nakatsinelas din kami.
Thank you.
Gabi na eh, matutulog siya ulit.
Bakit naman? Matutulog na siya ulit. Boy, yan na yung pantulog mo ah.
Kanina siya ulit. Hmm.
Yan na yung pantulog mo pagdating natin ng
Mare, dumating sa atin kagabi, nakaganyan.
nakakapantulog.
Dumating ng Japan, nakatulog pa din.
Nakapantulog. Pagdating niya mamaya, matutulog na rin siya.
Tulog.
Uh,
Nagutom pa.
Hindi ka ba nakakain kanina?
Nagutom.
Hindi siya nag-almusal eh.
Akala ko.
Hindi, pagising niya kasi nasa Japan na siya. Gutom.
Sino ba kasing bag to?
Kay Jelly. Ay, di, meron din dito, di ba?
Ay, alam mo, may problema tayo.
Tingnan mo.
Di, alam mo, may problema tayo.
Bumili kanina.
Ano yung problema?
<laughs> Ang dami. Kape.
Bawal yung animal. Kanina sabi sa airplane.
Bawal animal?
Oo.
Ah, paano ito papabalikin?
Ba't dinala niyo si G B? Kasalanan niya yan.
<laughs> May dala, may dala tayong penguin, may dala tayong unggoy.
Pabalikin.
Hindi tayo papapasukin. Kailangan sila maiwan.
Alam mo lang, nagugutom ka lang eh.
Maiwan kayo dito.
Kumain ka kaya.
<laughs> Tara na.
<laughs> Gutom lang yan, sabi mo kay Idol.
Uy, kain tayo.
Eh, nasa Japan na naman ako. At first time ng mga to. First time.
Excited?
Mamaya mga idol, isi-share ko sa inyo kung bakit nga ba binabalik-balikan, hindi lang ako at ng ibang turista ang bansang Japan.
Siyempre, alam ko sagot dyan.
Mamaya.
Mamaya ba makakala ko ngayon na eh.
<laughs> Oo. So sa video na to mga idol, ipapakita namin sa inyo kung bakit nga ba napakasarap bumalik-balik at kung bakit napakasarap pumunta dito sa Japan. <laughs> Nag-i-intro ako, uy!
Ah. Ayun.
Sakit to. Kay Petty yan.
Sabi mo, original.
Kaya pala walang bag eh. Parang nawawala.
Parang nananaginip lang siya, Mare.
Na nasa Japan.
Naalimpungatan lang, tas nasa Japan na.
Oo. Nanaginip lang siya. Boy, may sorpresa kami sa'yo, boy. Makakapagpagising sa'yo, boy.
Mukhang matamlay na si Pacboy.
Boy!
Hmm.
Ba't ka mukhang matamlay?
Boy!
Parang kailangan na idol ng alta.
Ng energy? Ng energy?
Oo.
May sorpresa kaming hinanda para sa'yo, boy.
Ano?
Paglabas na paglabas mo dito sa kinatatayuan mo, boy.
Ah.
<laughs> Masaya ka na agad.
Grabe yan.
Naku. Boy! Kailangan mo dumaan dun. Uy! Ayun oh. Animal quarantine. Boy, kailangan mo dumaan dun. Delikado tayo pag di ka dumaan dun.
Ba't di mo dinaan si G P dun?
<laughs>
Baka magkalat ka ng ano dito.
G B! Tawag ka.
Boy! May naghahanap sa'yo, boy!
Ay.
Boy!
Ay.
Tingnan mo ba yun?
Hello po.
May naghahanap sa'yo, boy!
Good evening. Good evening.
La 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 la. Takbo!
Ay, ikaw!
Akala mo
Long time no see! Ang tagal! Ang tagal nun! Ang tagal! Ito makaturo ah.
Ulo, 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 ulo. Ulo mo naman ay.
Parang si Raya.
Parang tanga ka, tanga.
Uy, ang tagal.
Ulo, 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 ulo.
Kita. Ba't umisa ka pa? Ba't umisa ka pa? Ba't umisa ka pa?
Wala, na-miss lang namin yung isa't isa.
Parang tanga ka.
Bakit? Hello, grabe na lang.
Sulit na sulit, tuwan-tuwa ka naman. Uy, di ka pa naliligo. Kagabi mo pa yung suot.
Oy.
Kahapon ka pa. Parang kang tanga ka.
<laughs> Parang si Rato eh.
Parang sirado.
No, ano?
Kinikilig ka.
Namiss na kita pa.
Oh, yung ano, nala.
Namiss kita.
Namiss ka daw niya, boy.
Alam mo,
Bakit ang itim-itim mo?
maaraw kasi sa amin. Ngayon, yung nanay ko, pinababayaan ako sa kalsada. Ayun, medyo. <laughs> So, dito tayo ngayon sa Japan, guys. And syempre. <laughs> Ano? <laughs>
Ano?
Wala sira. I'm here. Hi. Hello, guys. How are you? So, guys, magkita-kita tayo sa ano?
Kinikilig siya. Bakit? Namiss mo talaga ako, no? Nakatulog ka ba habang wala ako?
Hindi. Ano, mostly pinapanood ko yung live mo sa gabi.
Oh, really? Kaya pala lagi ka nagpupuyat. Ang laki ng bangs mo.
Oo.
Uy, bakit ganyan? Ba't ganyan paghawak? Uy, boy, kinikilig ka. Nangingitim ka.
Oy, hindi. Ibig sabihin siya, namumula, kinikilig din.
Tara na! <laughs>